Ang sarap nito guys, promise. Good morning everyone. Sundan ninyo yung recipe na to, ang sarap. Panoorin niyo hanggang dulo at malalaman niyo kung gaano siya kasarap. O, diba? Ang ganda niya. Tingnan natin at wobbly pa. So, let's do this guys. Sugar, water. Mix lang natin yan hanggang sa matunaw yung ating sugar. And then, ilalagay na natin yung mango puree. Pwede nyo gamitin yung fresh mangoes. I-blend nyo lang. Then, ayan, may puree na kayo. So, ayan na nga. Ihahalo lang natin ng maigi yan. Mix-mix lang. And then, lagyan natin ng, ano yun, slurry. Cornstarch yun na tinunaw sa water. Para maging malapot siya ng konti. Pero saglit nyo lang siyang lulutuin kasi baka lumapot pa ng maigi. Ito nga medyo na laputan ko ng konti. Kaya dapat mas ano pa siya, mas liquid or I mean mas runny. Dapat mas runny pa siya. Ayan. So, ayan na nga guys, tapos na yung ating mango puree. Set aside natin yan. Then maglagay tayo sa isang bowl ng isang pack ng crushed graham. And then mag-melt tayo ng butter para panghalo natin doon sa crushed graham bilang ito ang ating, ano yan? Crust. Crust ng ating dessert. So, ayan na nga guys, hanggang sa ma-coat yung crushed graham ng butter. So, ready na siya para isalin sa mga container. So, depende na kayo kung anong container ang gusto niyo. Pero mas maganda tingnan yung dito. So, ayan na nga guys, yung tip kung paano niyo mapadali yung pag-flatten ng ating crushed graham. So, ayan na nga, gagamitin lang natin yung ating container. Tapos, yun ang pang-flat natin. So, ayan, ready na for filling. And then, gawa na tayo ng ating cream or filling natin ay cornstarch, 1 cup. Then, full cream milk, 1 liter and 200 ml ng milk. So, ilagay lang natin yan sa pan, saucepan. And then, halo lang muna natin yan kasi wag muna isalang sa apoy ha. Haluin lang muna natin para may mix lang ng maigi ang cornstarch doon sa milk. And then, ilalagay na natin yung ating mango na flavored na condensed milk. 1 can yan. So, mekos-mekos lang. And then, at this point, ay pwede na natin i-on ang ating apoy. So, lagyan din natin ng yellow na color kung gusto niyo na medyo matingkad pa ng konti ang ating mixture. So, matingkad na yellow. So, ayan na nga. Isasalang na natin sa apoy ito at ang kailangan lang natin na consistency dito ay medyo malapot. Isang kuluan lang to. Huwag niyong pakuluan ng maigi. One kulo lang, enough na. Kasi sobrang lalapot na yan pag pakulo na kayo ng pakulo. So, ayan na nga guys. Isang kulo lang po yan ng konti. And then, ayan na yung panglapot. Yan na po yung lapot na kailangan natin. Yung consistency na kailangan natin. So, enough na to. Off na yung apoy. So, ayan na nga guys yung ating mixture. And then, pwede na natin siyang ilipat doon sa top ng ating Graham na crust. So, lahat ng yan ay lalagyan lang natin. Enough na yan for 6 na oval containers, 500 ml. So, ayun na nga guys, salin lang natin sila lahat. And then, next na step ay yung ating ginawa kanina na mango puree. Ang sarap nito na dessert guys, promise. So, ayan na nga, nawala na. Akala ko na-on ko yung video ko kanina nung sinalin ko yung mga mango puree. So, ayan na nga, nalagyan na natin isa-isa. Anim lang na mango, ay anim lang na oval container ang magagawa natin sa recipe na to. 500 ml container. So, ayan na nga guys. O, diba? Ang sarap ng ating dessert. O, diba? After that, ay enough na. Yan na yun. I-chill na natin. Then, dessert na. May dessert na kayong masarap. So, anong tawag dito? Mango, whatever. <laughs> Kayo na bahala. Sige, mag-comment kayo kung anong itatawag ninyo sa dessert na ito. So, ayan na nga guys. Try po ninyo. Thank you for watching. At sa mga hindi nag-skip ng ads, salamat. Like ang aking page, comment, at share this post. Share this post. Salamat po. Try this.